Hello guys, nandito ako sa Quiapo ngayon kung saan magpapaayos tayo ng aking mga eyeglasses. Dito sa tapat ng Four Visions, dito kay Being Laboratory. Nasa bangketa lang sila actually, pero sila talaga yung gumagawa ng mga salamin dito at nagre-repair. So ayan nga, ano, kita nyo naman dyan nila sinusukat dun sa frame yung mga lens. And talaga namang sure tayo kasi sila rin naman na yung gumagawa ng mga, mga nasa pwesto dyan. And ito nga, no, pinaayos ko itong pinagawa kong salamin dahil nga tumabingi na siya and inayos na rin niya yung tornilyo. Eh, ang pakay ko lang naman talaga dyan is palagyan ng mga nose pads itong aking tatlong eyeglasses na mga pinaglumaan ko na. So sa halip na nakatambak lang, naisipan kong ipaayos. And mura lang naman guys kasi yung palagay lang ng nose pad is one hundred. Pero nalibre na po yan dahil nagpagawa po tayo ng panibagong lens para sa aking old frames. At eto na nga ang aking bagong lens guys. Tignan nyo, di ba? Para siyang shade. Ganda, di ba?
Yun, so pagawa tayo ng salamin dito sa Quiapo. At ito nga lugar na to, ito talaga yung ano, lugar na puro gawaan talaga ng salamin ang makikita ninyo. So yung tip ko sa inyo, kung meron kayong mga ano, mga old frames, lalo na yung mga branded na hindi ginagamit o nasira na yung salamin o nabasag yung salamin, mas makakatipid kayo kung ang gagawin ninyo ay ano, uh, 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 lens na lang yung papalitan. Katulad itong salamin ko ngayon, <laughs> may mga area po dito sa ano, sa Quiapo na maingay. Yun yung mga nagbebenta ng mga speaker. So maraming mga speakers, mga
Pinoy pandikit na gawang Pinoy na tinatangkilik ng mga Pinoy.
mga speakers, mga uh, tools, no? Kita nyo yun dito guys. Ayan, pandikit, naririnig nyo ba lagi yan? <laughs> Parang kahit saan na yata naririnig natin yan.
At dahil maingay nga, eh mag-voice over na lang tayo. Nandito na ako sa parking at ito ay malapit lamang dito sa Isetann Recto. So ayan yung eyeglass na pinagawa ko. Nakikita nyo naman guys, diba? Ang ganda. And talaga namang napasulit ako dun sa binayaran ko kasi nalibre na lahat ng ginawa. And pag uwi na lang, tsaka ko na-explain lahat sa inyo. At dahil driving na nga tayo guys, mas mabuti pa siguro dun na lang ako sa kwarto ko magpaliwanag. I'll be right back!
Ayun na nga guys, nakauwi na tayo. Nandito na ako sa kwarto ko. And gusto ko lang ipakita sa inyo <laughs> yung mga pinagawa kong salamin.
So itong mga salamin na to, ito yung mga luma kong salamin o mga pinaglumaan. Kasi syempre nag-iiba-iba yung grado natin. And nagpagawa tayo sa E O, nagpagawa tayo sa Classic Look, no? Doon sa Classic Look, meron po akong video doon. O may vlog po ako doon. Parang ilang taon rin na nakalipas, parang four years na rin, no? Na mura din sa kanila. And anyway, marami naman pong mga naglalabasan ng mga bagong, uh, bukas na gawaan ng eyeglass doon o ng salamin na mura din. So may parang three hundred fifty, may five hundred. Uh, yun ay ano lang, uh, mga ordinary frames, may lens na ano lang, uh, parang, uh, walang astigmatism, kasi pag may astigmatism ang mata natin, mas, mas mahal yung ano, yung, uh, lens. So ako naman so far wala pa naman, and, uh, ayon nga doon sa sukat ng mata ko, no, uh, dito sa kanan yung mataas. Actually one fifty lang naman yung mataas ko dito din sa kabila. And dito nga sa kabila fifty lang, no, plus twenty-five yung, uh, pang far ko. Dahil ito nga pong salamin na to, itong frame na ginamit na to, eh yung lumang frame ko na branded. Branded po ito eh. So sayang, maganda siya. Maganda pa yung frame. So naisipan ko na ipag, uh, uh, paggamit yung frame, no. So ang ginawa lang yung lens, and sila naman po yung nagsusukat doon, sila yung, uh, nag-aayos o gumagawa ng sala-, sala-, salamin mismo. And ito lang yung binayaran ko, no, yung pinaka-lens na umabot ng three thousand two hundred na supposedly ito dapat ay three thousand five hundred. So nambarat pa tayo doon. And nilibre na po yung mga pinagawa kasi dinala ko yung tatlong glass na may problema sa tornilyo, may tabingi, merong wala ng nose pad. So una, ito, ito yung isa kong, uh, ginagamit na pinagawa ko sa E O. Titanium po itong salamin na to. Maganda rin siya, kaya lang medyo na, ito nga para nagka-problema dito. Pero naayos na rin. Eh, pero ang pinaayos ko lang talaga dito is itong nose pad. Yung nose pad na to, pinakita niya sa akin, kung papagawa niyo po ito is one hundred pesos. Yun yatang ordinary, mga fifty pesos. Pero uh, madali ring ano, madali ring masira dahil lumulutong yung pinaka-plastic. Dito yung pinagkakabitan niya, hindi ko alam kung nakikita ninyo. Yung pinagkakabitan po dito, yung ito, yung itong area na to, uh, bakal, uh, bakal na siya, hindi na siya yung plastic na lumulutong. Kaya nasisira yung ganito. So ito yung isa, ito. So tatlo ngayon to, apat ngayon yung salamin ko. Diyos ko, hindi ko naman pwedeng sabay-sabay isuot ito. <laughs> Hindi, iba-iba rin kasi yung grado nito na paglumaan ko na yung iba. So ito yung isa. Tapos ito yung branded din na frame ko na matagal na rin. Siguro mga eight years ago na yata ito. Ito yata yung pinagawa ko sa Classic Look. So ito, maganda rin tong frame. Nilagyan din siya ng ano, ng nose pad. So free na po yan. Nilibre niya na yan sa, sa pagpagawa ko ng lens. Tapos ito, yung isa pa na pinakopya ko lang din yung grado na nilagyan din ng nose pad. So pare-pares na yung nose pad niya. So sigurado matibay na yung nose pad dito kasi nga hindi na plastic yung pinaka kinakabitan ng tornilyo. And anyway, itong suot ko na salamin, medyo nag parang komportable ako eh. Iba yung pakiramdam, no? Na lalo na pag bago yung salamin nyo, iba yung pakiramdam nyo, medyo nag-a-adjust yung mata nyo. Pero sakto naman po yung ano, sakto naman kung ano yung grado ng salamin ko na kinopyahan nito. Yun yung latest ko na ano yung grado. And kainaman lang sa salamin nito, meron siyang blue blocker. Diba? Kapag nagsi-cellphone tayo, yung mga yung blue lights, yun po yung ano, yun po yung hinaharang ng blue blocker, kaya nga blue blocker. So sa cellphone, kapag nakababad tayo sa cellphone, eh safe yung mata natin kasi hindi dumadiretso sa mata natin yung rays o yung blue lights, no? So yun po yung problema na lalo tayo nagkakaproblema sa mata. So mainam na rin. Transition, kapag nasa araw siya, eh ang ganda ng effect niya, nagbablock talaga siya. Nag-aano siya, na maganda. Uh, nagta-transition siya from clear to black. Diba? Nagiging shade siya. So sinisecure din niya yung mata mo. And progressive, sabi ko nga kanina, meron po siyang, kung familiar kayo sa mga salamin ng mga lola at lolo natin, ano, na meron ditong nakikita niyo yung bilog sa ibaba, yun po yung pangbasa. So progressive, hindi siya halata, no? Kapag dito kung nakatingin po sa taas, pang far po, pang far po ito. So meron din grado yung pang far ko, pero twenty-five lang naman yata eh. Parang normal na nga yata to, parang normal lang yun. Pero meron siya eh. Tapos dito sa baba, nandito yung pang readings ko. Okay, so plus twenty-five pala. Plus twenty-five sa taas ko. Dito plus, uh, one fifty. Dito plus one fifty, dito plus fifty. Okay, so yun. Yung may pambasa siya dito na dito ka titingin. So may pambasa, hindi siya halata na ano, hindi siya doble vista kung tawagin, di ba? Yung iba bilog, yung iba nakadiretsong straight yung hati nung sa glass nila. So yun lang guys, no, sa Quiapo talaga, uh, marami, kabi-kabilaan po yung pipilian ninyong magpapagawaan ng ano doon, ng salamin. Pero subok ko na po yung sa Classic Look na dati kong binlag na pinagpapagawaan ko ng salamin. Ito po yun.
Yan. Pinagpagawaan na rin ako nung ano ko, titanium ko na salamin din kay Banikid. So shout out po kay Sir Banikid, no. And, and nagtry po tayo sa iba na pinaayos ko po yung actually nosepad lang naman at saka yung tornilyo ng isa yung problema, and nagpagawa na rin tayo. Kasi dapat ang original plan, ililipat lang yung isang salamin dito sa frame na to. Ang problema, hindi siya kasya at saka maaapektuhan yung aking pambasa, yung progressive. So hindi siya pwedeng i-cut. And uh, magkakaroon siya ng ano, space dito. So wala tayong choice kundi uh, magpagawa na lang ng bagong salamin. And naisipan ko na rin na lagyan na ng blue blocker para hindi lagi sumasakit yung ulo ko every time na nakaharap sa computer at saka sa cellphone yung mata ko. Kasi wala po talagang oras at wala po talagang araw na hindi ako nakaharap sa computer at sa cellphone. Ang tip ko lang naman sa inyo, kung may mga old frames kayo na maayos naman, lalo na at branded, eh pag nagpagawa kayo ng salamin, huwag na kayong bumili ng bagong frame. Gamitin nyo na lang yung lumang frame para yung papagawa nyo na lang po yung lens. Kasi uh, isusukat naman po nila yung lens sa sukat ng frame na meron kayong dala o kung ano yung dala nyong frame. So yun lang guys. Thank you for watching and God bless. Bye-bye.